So, dito tayo sa Metro Manila Hills. Yan, Montalban, Rodriguez, Rizal. So, yan. Nakita nyo naman, kasama natin si Atake. Grabe, napakainit. Kaya naka-helmet tayo. <laughs> So, yan, eh, enjoy natin yung view. Yan, ang ganda. Ooh. Kita nyo ba? Sige, uh, zoom in natin ah. Woo, zoom in. So, yan. Uh, zoom in natin yan para makita nyo. So, syempre, gamit tayo ng tripod, di ba? Kasi kapag solo ride talaga, lagi talaga ako may baon na tripod. Yan. Di ba? Ganda. So, yan na. Woo! Ginita na natin si Atake. Yan, oh. Ganda ng view.
So yung part na to, ah, syempre, ah, selfie-selfie muna tayo, picture-picture. Kaya nagpo-post ako ng iba't ibang post dito kasi nga nagpa-picture ako. Kasi wala naman ako kasama kaya may gamit tayong tripod at saka may remote yung tripod yan. Kinonect na lang natin yung cellphone natin para makakuha tayo ng picture, selfie.
Yun! Welcome to Metro Manila Hills, Montalban, Rodriguez, Rizal. Yan oh. Oh, tarek, tarek. Yan.
Grabe, ang tarik. <laughs>
Marami naman ako dito.
Dead end na pala to dito oh. Taas pala dito.
Ha?
Ang taas pala.
Ah, eh, tinatambayan to sa gabi ng mga kabataan eh.
Ah, may pulis tayo dito, sir. <laughs>
Mm. Ayun na yung mga dumadaan na truck na yan.
Ah, meron dyan sa daanan dyan sa La Mesa Dam?
Yung papuntang ano, ah, tawag dito, yung basurahan.
Ah, Payatas.
Sa doon yung ano, yung, hindi, hindi, Payatas doon sa Payatas eh.
Kabila.
Dito yung tambakan ng basura dyan sa Montalban.
Ah, okay dito. Meron pala dyan. Grabe, ang taas pala na ito.
Ah, ayan yung mga ten-wheeler na yan.
Oo nga, sabi ko, ba't may mga truck?
Mm.
<laughs> A D B rin pala.
Bawal, bawal ang motor dyan.
Ha?
Bawal ang motor dumaan tsaka ano, civilian.
Ah, dito, oo.
Oo, truck lang.
Mm. Eh, tsaka binakuran na pala yan dyan.
Oo, kasi Lamesa Dam yung ano niya, yung kabila niya.
Mm. Ah, okay. Mm. Salamat, boss.
Oo, tinignan ko lang din dito at yung mga
<laughs> Ah, A D B one sixty rin pala.
mm.
Ayos sa ahon yan. <laughs> Ingat, thank you, boss.
Ah,
Shoutout kay kay Parak natin. Naka A D B one sixty din. Ayan, ah, sumilip lang. Safe, ah, safe naman dito kasi ah, maraming mga guard naman dyan, mga checkpoint. Okay naman. Yan. Tsaka subdivision to, maraming subdivision dyan. So talagang safe. Nakita nyo naman, grabe ano. Grabe, taas, taas na ito. Panalo. Sarap rin magbike dito. So inakyat natin si Atake. So may binisita lang tayong uh, resort dyan sa ano, sa Montalban, malapit dito. Kaya naisipan kong daanan to. Lagi ko lang kasi nadadaanan to eh. Oh, picture mo na. Habang tirik na tirik ang araw. Kita nyo. Doon mo tayo sa malapit mamaya. Grabe. Ganda. So dito to sa ano, ah, sa Metro Manila Hills. You know, tarik yan. Uh. Itsura natin ngayon. <laughs> Balot na balot. So, syempre naka ano tayo, naka-jacket tayo. Nakasama natin si Atake. Atake. Oh, at saka yun, syempre bazooka natin. Yan. Yan. Uh, init. Grabe, nakita nyo ba ang taas oh. So magla-live tayo.
Oh. So, dead end na to, dead end. Ito sa Metro Manila Hills. Yan, pinaka dead end ng Metro Manila. Sarap, sarap magbike dito. Mga bikers ha, puntahan nyo na to. Tingnan nyo kung gaano katarik ha. <laughs> Sarap. Tarik. Ayun oh, kita nyo, tarik. <laughs> Dito na tayo para makita nyo yung view. Oh. Tarik. Alam, medyo maraming basura. Akyat tayo. Ayun. So, yun na. You know, dami namang subdivision dito. Grabe, ang tarik. So, yan. Tambay muna tayo dito. Ah, uh, sobrang init. May hangin naman pero syempre, walang mga ano dito. Poste, poste na yung lilim natin.
Yun. Nakita nyo naman yung view. Grabe. Ang ano yan, parang city ng Montalban. Yun oh.